A U S congressman has called on Japan to come clean about its past wartime atrocities.
China has held a photo exhibition of chemical weapons left behind by the Imperial Japanese Army during its invasion to the country over eighty years ago.
Japan has expressed regret following the Philippines' recent unveiling of a statue representing the so-called comfort women.
Bakit naging sobrang brutal ang mga Japanese soldiers noong World War Two? Tanong ito na paulit-ulit na bumabalik sa kamalayan ng mga nakaligtas, ng mga historiador at ng mga bansang nagdusa sa kamay ng Imperial Japanese Army. Mula sa China, Korea hanggang sa Pilipinas, iniwan ng kanilang pananakop ang matitinding sugat na hanggang ngayon ay sariwa pa sa kasaysayan. Sa video na ito, susuriin natin ang pinagmulan ng kanilang pagiging malupit, ang mga aktwal na krimen ng digmaan at kung paanong ang isang ideolohiya ay naging ugat ng malawakang karahasan. Bago pa man sumiklab ang ikalawang digmaang pandaigdig, ang Japan ay nakapagtatag na ng isang makapangyarihang militar na batay sa matinding nasyonalismo at disiplina. Sa mga paaralan, itinuturo sa mga kabataan na ang emperor ay isang banal na nilalang, isang Diyos na dapat sundin sa lahat ng pagkakataon. Ang mga batang lalaki ay tinuturuan ng panatang militar at mga aklat-aralin na naghahanda sa kanila bilang anak ng digmaan. Sa ganitong sistema, ang pagdududa ay itinuturing na pagtataksil. Ang Bushido Code o ang landas ng mandirigmang samurai ay muling binuhay ng modernong militar upang paigtingin ang disiplina at sakripisyo. Ang pagtalikod sa laban o pagsuko ay isang kahihiyan, samantalang ang kamatayan sa ngalan ng bansa ay tinuturing na karangalan. Hindi ito simpleng alituntunin, ito'y naging batayang moral ng buong armadong puwersa. Kaya't mula sa pagsasanay pa lang, pinapaikot na ng karahasan ang kanilang sistema. Ang pisikal at emosyonal na pang-aabuso ay normal, suntok, sipa, palo at gutom para lamang tumibay ang loob. Ang susi sa brutalidad ng mga Japanese soldiers ay matatagpuan sa ideyang dehumanization. Sa propaganda ng gobyerno at military training manuals, ang mga kalaban ay hindi tao kundi hayop o insekto. Ang mga Chino ay tinawag na Chankoro, ang mga Koreano ay Chosenjin at ang mga Pilipino ay Insurrectos. Lahat ay may layuning ibaba ang dignidad ng mga kalaban. Kapag nawala ang tingin mo sa isang tao bilang tao, mas madali itong patayin, saktan o gahasan ng walang konsensya. Ang pinakamatingkad na simbolo ng kalupitang ito ay ang of Nanking noong nineteen thirty-seven. Mahigit tatlong daang libong Chino ang pinatay sa loob ng anim na linggo.
Ayon sa mananalaysay na si Iris Chang, ginawang aliwan ng mga sundalo ang karahasan, may paligsahan sa pagpugot ng ulo, at libu-libong kababaihan ang ginahasa sa harap ng kanilang pamilya. Maging ang mga sanggol ay hindi pinaligtas, tinutusok sila ng bayoneta at tinatapon sa ere na parang laruan. Isa itong sistematikong pagsira sa moralidad ng isang buong lungsod. Sa Pilipinas, hindi rin nakaligtas ang mga sibilyan. Mula nineteen forty-two hanggang nineteen forty-five, sunod-sunod ang massacre sa mga probinsya at lungsod. Ang mga pinaghihinalaang tumutulong sa mga gerilya ay hinuhuli, pinahihirapan at pinapatay, madalas sa harap ng kanilang pamilya. Noong Manila Massacre nineteen forty-five, tinatayang isandaang libong mga sibilyan ang pinatay sa loob lamang ng isang buwan. Ginahasa ang mga madre, sinunog ang mga bata, at tinadtad ng bala ang mga walang kalaban-laban. Ang lungsod ay naging literal na impyerno. Ang karahasan ay hindi lamang bunga ng bugso ng damdamin, kundi bahagi ng estratehiyang militar ng Japan. Tinatawag itong psychological warfare, isang paraan upang sirain ang moral ng kalaban. Sa halip na manalo ng simple sa laban, layunin ng mga sundalo ng Japan na wasakin ang loob ng tao, pasukuin sila sa pamamagitan ng takot, at ipakitang walang ligtas kahit ang mga inosente. Sa ganitong paraan, ginagamit ang takot bilang sandata, isang sandatang kasing bisa ng bala. Isa pang aspeto ng kanilang brutalidad ay ang pagtrato sa mga bihag ng digmaan. Sa halip na respetuhin ang Geneva Convention, ginawang laruan o eksperimento ang mga bihag. Ginagamit sila bilang practice target sa bayoneta o target shooting. May mga ulat na ang mga bihag ay pinapainom ng tubig na may gasolina, pinipilit lumangoy sa kumukulong langis, o pinapakain ng basura hanggang mamatay. Sa mga kwento ng mga nakaligtas, parang hayop ang turing sa kanila. Wala silang nakikitang kahit na konting awa. Ang pagtrato ng Japan sa mga bihag ay lalo pang naging matindi, partikular sa mga lugar na may resistance movement. Sa mga isla sa Visayas at Mindanao, halimbawa, bawat sundalo ng Japan ay may kwota ng pinapatay bawat linggo. Kapag hindi natupad, sila rin ang pinarurusahan ng sarili nilang opisyal. Ang ganitong sistemang reward and punishment ay humubog sa isang kultura ng takot at kompetisyon sa loob ng tropa. Sa halip na pigilan ang karahasan, ang sistema pa mismo ang nagtutulak dito. Hindi rin ligtas ang kababaihan. Sa Korea, tinatayang dalawang daang libong mga kababaihan ang naging comfort women sapilitang ginawang slaves para sa mga sundalo. Marami sa kanila ay menor de edad pa. Sa Indonesia, pinilit ang mga kababaihan sa mga military brothel, kadalasan ay pinipilit pa ng sariling pamilya na magboluntaryo kapalit ng bigas o proteksyon. Sa Pilipinas, may mga ulat ng comfort station sa Bulacan, Pampanga at Davao. Hanggang ngayon, marami sa mga biktima ang hindi pa nakakamit ang hustisya.
Sa Burma at Thailand, ginamit ng Japan ang libu-libong bihag para sa forced labor projects gaya ng Death Railway. Ang sinumang hindi makapagtrabaho dahil sa gutom, sakit o sugat ay pinapatay sa mismong trench na kanilang hinukay. Araw-araw ay may nalilibing ng buhay sa gitna ng gutom at lamig, ang kawalan ng gamot at mga parusang walang dahilan. Naging literal na impyerno ang lugar para sa mga bihag ng Allied Forces. Habang tumatagal ang digmaan, lalo pang nagiging brutal ang mga sundalo ng Japan. Noong nawalan ng logistical support ang mga tropa sa labas ng mainland, ang mga sundalo ay kumukuha ng pagkain mula sa mga sibilyan sa paraang marahas. May mga ulat ng cannibalism, mga Japanese soldiers na kumakain ng laman ng bihag upang mabuhay. Isa itong testamento kung paano nabura ang moralidad ng isang hukbo sa ilalim ng desperasyon at propaganda. Pagkatapos ng digmaan, isinagawa ang Tokyo War Crimes Tribunal upang litisin ang mga may sala. Mahigit five thousand seven hundred ang nahatulan. Ngunit sa kabila ng dami ng biktima, kakaunti lamang ang nahatulan ng kamatayan. Isa sa mga kilalang naparusahan ay si General Yamashita, ang Tiger of Malaya. Ngunit marami sa mga tunay na utak sa likod ng mga krimen ay nakalusot dahil sa impluwensya ng U S at Cold War politics. Pinili ng Amerika na patawarin ang Japan bilang kaalyado laban sa komunismo. May mga sundalo ring lumantad at umamin sa kanilang ginawa. Sa mga Japanese documentary tulad ng Japanese Devils, ilang dating sundalo ang inilarawan ang kanilang mga ginawa bilang hindi nagawa ng tao. May nagsabing kahit sila ay nasusuka sa kanilang mga alaala. Ngunit halos lahat ay nagsabing ginawa lamang nila ito dahil sa utos. Iyan ang mga dahilan kung bakit naging sobrang brutal ang mga Japanese soldiers noong World War Two.